Uh, alam ba ninyo kung anong uri ng pananampalataya ang hinahanap ni Kristo pagbalik niya sa lupa? Kung mababasa ninyo sa talata ng Lucas eighteen eight, sinasabi ko sa inyo na sila'y madaling igaganti niya. Gayon may pagparito ng anak ng tao, makakasumpong kaya siya ng pananampalataya sa lupa? Nagtatanong sa talata na ito kung makakasumpong si Kristo na tinutukoy na anak ng tao ng pananampalataya sa lupa. Kung mayroon ng pananampalataya sa Diyos Ama at kay Kristo ang mga tao, bakit itinanong ito? Ang sagot dito ay dahil maraming uri ng pananampalataya ang mga tao. Isa na dito ay mayroong maling pananampalataya tulad ng mababasa natin sa Tito tres ten. Ang taong may maling pananampalataya pagkatapos ng una at ikalawang pagsaway ay itakwil mo. Tinutukoy dito ang mga tao na nananampalataya sa maling Diyos, tulad ng mga taong may ibang sinasamba na ang iba ay sumasamba sa tao, hayop, mga rebulto at iba pang mga Diyos-Diyosan na tinutukoy sa Biblia. Mayroon din tinutukoy na tao na mahina ang pananampalataya na nasusulat sa Roma fourteen one. Datapuwat ang mahina sa pananampalataya ay tanggapin ninyo, hindi upang pagtalunan ang kaniyang pag-aalinlangan. Ano ba ang hinahanap ni Kristo na uri ng pananampalataya? Ito ang kasagutan na mababasa natin sa Judas one twenty. Ngunit kayo, mga minamahal, papagtibayin ninyo ang inyong sarili sa inyong lubhang banal na pananampalataya na manalangin sa Espiritu Santo. Sa makatuwid, ang hahanapin ni Kristo na pananampalataya sa lupa pagbalik niya ay ang pananampalatayang lubhang banal.